Alam mo ba na minsan, kahit wala kang ginagawa, may mga babae pa ring hindi ka maalis sa isip nila? Pero teka, paano nangyayari yon kung hindi naman kayo nag-uusap, hindi ka nagpaparamdam, at halos invisible ka sa kanya? Ang sikreto? Psychology. At sa video na to, ibabahagi ko sa iyo ang tatlong psychological tricks para kahit wala kang chat, wala kang paramdam, ikaw pa rin ang naiisip niya gabi-gabi. Ang problema kasi sa karamihan ng lalaki, akala nila para mapansin ng babae, kailangan lagi silang nandyan. Good morning text, good night text, lagi online, laging magpaparamdam. Pero ang hindi nila alam, kapag sobra kang present, nawawala ang mystery. Tapos kapag nawala ang mystery, nawawala rin ang curiosity. At kapag wala ng curiosity, wala ka na rin sa isip niya. Ito ang dahilan kung bakit kahit sobrang effort mo, parang hindi ka niya masyadong pinapansin. Mas lalo pa siyang nawawala ng gana kasi ramdam niya na ikaw ang mas naghahabol. Ngayon, ang tanong, paano mo ba gagawin na ikaw ang paulit-ulit niyang maiisip kahit wala kang ginagawa? Isipin mo ito. Nandyan ka, araw-araw nagchat, araw-araw nagpaparamdam, pero parang wala siyang pakialam. Samantalang may isang lalaking halos hindi nag-e-effort, pero siya ang hinahanap-hanap ng babae. Ang masakit, kahit hindi sila magkausap, parang nakaukit yung lalaki sa utak niya. Samantalang ikaw, na halos binigay mo na lahat ng attention, ikaw yung parang wala lang. Nakakainis, di ba? Parang unfair. Pero kung iisipin mo, may science kung bakit mas naaalala niya yung lalaking hindi naman masyadong nagpaparamdam. At dito papasok yung tatlong psychological tricks na pag-uusapan natin. Psychological trick number one, gamitin ang lakas ng kawalan. Sa psychology, merong tinatawag na Zeigarnik effect. Ito ang tendency ng utak ng tao na paulit-ulit na isipin ang mga bagay na hindi tapos. Kapag may kulang, kapag may bitin, kapag hindi buo, mas lalo itong bumabalik sa isip natin. At ito ang sikreto ng mga lalaking hindi agad-agad nagpaparamdam. Kapag nagpakita ka ng interest pero bigla kang nawala, bitin siya. Kapag nagkwento ka pero hindi mo tinapos, magtatanong-tanong siya. Kapag nakita ka niya na minsan active, minsan hindi, mapapaisip siya. Dahil sa utak niya, merong kulang. At kapag may kulang, hindi niya yun mapakawalan. Ikaw ang nagiging unfinished business sa isip niya. Kaya kung gusto mong hindi ka maalis sa isip ng babae, huwag kang maging laging available. Ipakita mong kaya mong maging present, pero kaya mo ring mawala. At doon siya mas mababaliw kasi hahanapin niya yung kulang. Na-experience mo na ba yung kahit wala kang ginagawa, bigla ka na lang naaalala ng babae? Yung tipong may maririnig siyang kanta, may makikitang bagay, o may mararamdaman siyang vibe, at ikaw agad yung pumapasok sa isip niya. Hindi ito magic, hindi rin ito chamba. May psychology behind this. Ang problema sa karamihan ng lalaki, Umaasa lang sila sa presence. Pag andyan sila, okay. Pag nawala sila, wala na rin ang connection. Parang cellphone na naka-off, useless. Kaya karamihan ng babae, mabilis silang makalimutan. Kasi wala silang naiwan na anchor sa utak ng babae. Walang memory trigger. Walang reason para maaalala siya beyond ng physical presence. Resulta, out of sight, out of mind. At kung hindi mo alam ang technique na ito, mabilis kang malilimutan kahit gaano pa kasincere yung effort mo. Imagine mo na lang, nag-e-effort ka mag-chat araw-araw. Nag-send ka ng good morning, good night, pinaparamdam mong sincere ka. Pero nung bigla kang nawala, isang linggo lang, wala na. Parang hindi ka na niya kilala. Samantalang yung isang lalaking minsan lang makausap, minsan lang makita, pero may kakaibang impression na iniwan, siya ang paulit-ulit na naiisip ng babae. Bakit ganon? Kasi marunong siyang gumamit ng associative triggers. At ito ang ikalawang psychological trick na kailangan mong matutunan. Psychological trick number two, maging anchor sa isang malakas na trigger. Sa psychology, merong konsepto na tinatawag na anchoring at classical conditioning. Ito yung idea na kapag na-expose ka sa isang bagay na laging nakakabit sa isang emosyon, lahat ng beses na makikita o maririnig mo yon, maaalala mo rin yung taong nakakonect doon. Halimbawa, kapag lagi kayong nag-uusap at lagi mong ginagamit yung isang specific na emoji, tuwing makikita niya yung emoji na yon sa kahit kaninong chat, ikaw agad ang maiisip niya. Kapag may particular kang sinasabi, tulad ng isang catchphrase, biro, o term of endearment, tuwing maririnig niya yon sa ibang tao, ikaw agad ang papasok sa isip niya. Kapag may isang kanta o lugar na lagi mong binabanggit, nagiging memory anchor ka doon. Kapag narinig niya yung kanta na yun sa jeep, sa mall, o sa TikTok, ikaw ang maiisip niya. Ganito gumagana ang utak. Napaka-associative nito. Kahit wala ka, basta na-trigger yung memory anchor mo, ikaw ang automatic na bumabalik sa isip niya. And dito nagkakaroon ng unfair advantage. Yung mga lalaking marunong gumamit ng teknik na to, hindi sila kailangan mag-effort ng todo sa chat. Hindi sila kailangan magpakita araw-araw. Dahil kahit wala sila, may mga bagay na sumisigaw ng pangalan nila sa utak ng babae. Para mas malinaw, eto yung mga simpleng paraan para magamit mo ito. one. Gumamit ka ng salita na hindi common pero nakakatuwa o nakakatawa. Halimbawa, imbes na hi lang, sabihin mo, "Hoy alien! Oh, anong balita, superstar?" Tuwing maririnig niya yung word na yon sa ibang tao, ikaw ang maaalala niya. two. Pwede mong gawing trademark yung simpleng bagay. Halimbawa, laging thumbs up sa chat o lagi mong sinasabi, "Noted boss," minsan mababaw pero powerful sa utak. three. Kung alam mo yung paborito niyang kanta, gumawa ka ng inside joke tungkol doon. Halimbawa, kung mahilig siya sa isang O P M song, lagi mo siyang binibiro na yung theme song niya. Every time na maririnig niya yung kanta, ikaw agad ang papasok sa isip niya. Ito yung tinatawag kong memory planting. At ang masarap dito, hindi mo kailangan araw-araw na magpakita. Kasi kahit wala ka, ikaw pa rin ang kasama niya sa utak niya. Na-experience mo na ba yung simpleng memory lang, pero bigla kang kinilig o nalungkot ulit? Parang bumabalik lahat ng emosyon kahit matagal na ang nangyari. Ganito rin ang utak ng babae. At kapag natutunan mong iwanan hindi lang memorya kundi emosyon sa kanya, kahit hindi ka magparamdam, ikaw pa rin ang dadalaw sa puso niya. Ganito ang common mistake ng karamihan ng lalaki. Puro presence pero walang emotional impact. Oo, lagi silang nandyan, lagi silang nagchat-chat, lagi silang present, pero wala namang memorable na emosyon na naiiwan. Ang ending, mabilis silang nakakalimutan. Isipin mo to, kung lagi ka lang nagtatype ng "kumain ka na," kung lagi lang "good morning, good night, yes, sweet," pero wala siyang bigat sa emosyon niya. Kaya after a while, nagiging normal, nagiging boring, at eventually nagiging forgettable ka. Masakit isipin pero totoo. Kahit gaano ka pa kadalas magpakita, kung wala kang naiwan na malakas na emosyon, parang wala ka na rin. Samantalang may mga lalaking minsan lang dumaan sa buhay niya, pero hanggang ngayon, hindi niya makalimutan. Bakit? Kasi nag-iwan sila ng malakas na emotional imprint. Hindi laging maganda, minsan masakit, minsan masaya, pero ang mahalaga, may bigat sa puso. And this ang sikreto kung bakit sila hindi maalis sa isip ng babae. At kung hindi mo gagamitin ang teknik na to, malaki ang chance na kahit sobrang effort mo, mabilis ka pa rin niyang makakalimutan. Psychological trick number three, mag-iwan ng malakas na emosyon sa kanya. Sa psychology, merong tinatawag na emotional conditioning. Ito yung tendency ng utak na i-attach ang memory sa isang specific na emosyon. At kapag malakas yung emosyon na na-experience niya habang kasama ka o kausap ka, ikaw ang nagiging carrier ng emosyon na iyon. Paano ito gumagana? Simple. Ang utak ng tao ay hindi laging nakakaalala ng detalye, pero sobrang lakas mag-imbak ng emosyon. So kahit hindi niya maalala yung exact words na sinabi mo, maalala niya yung pakiramdam. At kapag naalala niya yung pakiramdam, ikaw ang maiisip niya. Halimbawa, nagkwento ka ng isang bagay na sobrang nakaka-excite. O kaya, may ginawa kayong bagay na adventurous kahit maliit lang. Tuwing maaalala niya yung excitement na yon, ikaw ang babalik sa isip niya, hindi laging happy. Pwede rin minsang seryoso, minsang malambing, minsang nakakatawa. Yung emotional variety ang nagiging unique. Dahil karamihan ng lalaki, flat lang. Puro good morning, puro kumain ka na. Walang spice. Minsan simpleng tanong lang na may lalim. Kung may pagkakataon kang makausap yung younger self mo, ano kaya yung sasabihin mo sa kanya?
Hindi niya ito makakalimutan kasi bihirang may magtanong ng ganito. At kapag maalala niya yung lalim ng usapan na yon, ikaw agad ang maiisip niya. Piliin mo kung ano yung unique vibe mo. Halimbawa, ikaw yung laging nakakatawa. Ikaw yung laging chill at calm. Ikaw yung nagbibigay ng safe space. Gawin mong trademark. Kasi lahat ng babae, may naaalalang lalaki base sa emosyong naiwan, hindi sa presensya lang. May kaibigan akong lalaki, si Sam. Hindi siya yung tipong gwapo, hindi rin siya madaldal. Pero tuwing may kasama siyang babae, lagi siyang nagiiwan ng malakas na emosyon. Minsan nakakatawa, minsan seryoso, minsan nakakainis pa nga. Pero ang ending, yung babae hindi siya makalimutan. Alam mo kung bakit? Kasi habang yung ibang lalaki puro good morning lang, siya yung nagbigay ng emotional roller coaster. At sa dulo, yung babae mismong nagsabi, "Kahit hindi tayo nag-uusap, ewan ko ba, ikaw pa rin ang naiisip ko." At yan ang power ng emotional imprint. Imagine mo ta, isang babae ang nakaupo sa kwarto niya, scroll ng scroll sa phone. Biglang may lumabas na kanta, may nakita siyang meme, o naalala lang yung huling usapan niyo. At boom, ikaw agad ang pumapasok sa isip niya. Hindi dahil lagi kang nag-chat, hindi dahil lagi kang present, kundi dahil marunong kang gumamit ng psychology para maging unforgettable. Ang problema ng karamihan ng lalaki, kalat-kalat ang approach nila. Minsan ghosting, minsan overchat, minsan effort, minsan wala. Walang consistency. Kaya kahit alam nila yung mga techniques, hindi nila alam kung paano pagsasabay-sabayin. Ang resulta? Either nawawala yung mystery kasi sobra kang present, o nawawala yung connection kasi sobrang wala ka rin. O kaya, minsan naiisip ka pero hindi malakas yung emosyon para maalala ka ng matagal. At dahil walang sistema, madali silang nakakalimutan ng babae. Masakit isipin, pero totoo. Pwede kang maging super sweet, super present, super mabait, pero kung mali ang timing at walang strategy, hindi ka magiging unforgettable. Samantalang yung isang lalaking marunong maglaro ng presence at absence, marunong magtanim ng memory triggers, at marunong mag-iwan ng emosyon, kahit hindi siya perpekto, kahit hindi siya gwapo, siya yung paulit-ulit na naiisip ng babae. So ang tanong, gusto mo bang ikaw yung lalaking madaling kalimutan? O gusto mong ikaw yung tipong kahit wala, ikaw pa rin ang nasa isip niya? Ngayon, ito na yung three in one formula na pwede mong sundan step by step. Step one. Gamitin ang power of absence, mystery. Huwag kang maging laging available. Magparamdam ka pero huwag sobra. Ipakita mong may sarili kang mundo, goals at buhay. Ang absence mo ang magbibigay ng bitin sa isip niya. Step two. Magtanim ng memory anchors. Gumamit ng unique expression, signature emoji, o inside joke. Mag-connect sa kanta, lugar, o bagay na madaling maaalala. Ito yung magtutulak sa kanya na maalala ka kahit wala ka. Parang invisible thread na nakakabit sa isip niya. Step three. Mag-iwan ng emotional imprint. Kapag magkausap kayo, huwag flat. Magbigay ng variety. Minsan nakakatawa, minsan malalim, minsan playful. Gumawa ng mga moments na may impact. Kahit maliit, basta may bigat. Tandaan, hindi niya maalala lahat ng sinabi mo.
Pero maalala niya yung feeling habang kasama ka. Step four. Pagsamahin lahat, the cycle. Magpakita ng konting interest. Magtanim ng anchor, catchphrase, inside joke. Mag-iwan ng emosyon, tawa, excitement, kilig. Biglang maglaho ng kaunti. Ulitin mo yung cycle. Kada ulit, mas lalo kang nagiging malalim sa isip niya. Ito yung parang push and pull na hindi nakakainis, kundi nakakabighani. Hindi siya naboboring kasi may mystery. Hindi ka nakakalimutan kasi may anchors. Hindi ka mapakawalan kasi may emosyon. Isipin mo si Mark at si James. Si Mark araw-araw nag-chat. Mabait, consistent, pero flat. Pag nawala siya ng one week, wala na. Move on agad yung babae. Si James naman, minsan nagpaparamdam, minsan hindi. Pag nagkausap sila, may inside joke siya. May unique words, may tawanan, may malalim na usapan. Tapos bigla siyang busy. Hindi siya O A sa effort, pero siya yung hindi makalimutan. Guess what? Si James yung naiisip gabi-gabi. Hindi dahil mas gwapo siya, kundi dahil marunong siyang gumamit ng psychology. Kung susundin mo ang three in one na formula na to, magiging natural na hindi ka maalis sa isip ng babae. Kahit hindi kayo nag-uusap, kahit busy ka sa sarili mong mundo, ikaw pa rin ang babalik at babalik sa utak at puso niya. So, eto ang challenge ko sa'yo. Simulan mong gamitin ang cycle na ito sa mga simpleng interaction mo. Maliit na joke, maliit na anchor, kaunting mystery, tapos iiwanan mo ng emosyon. Ulit-ulitin mo. At kapag ginawa mo ito ng tama, malalaman mong totoo ang sinasabi ko. Hindi mo kailangang habulin ang babae para maalala ka. Kailangan mo lang maging unforgettable. Kung nagustuhan mo ang video na to, click like and share mo sa tropa mong nangangailangan nito. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong psychological at stoic secrets tungkol sa attraction at relationships. See you sa susunod na video.